Napakasakit ng pagkatalo ng ating Gilas Pilipinas noong two thousand nineteen FIBA World Cup, lalo na sa kamay ng Serbia na hawak ni Coach Sasa Djordjevic. Tinambakan ng Gilas ng one hundred twenty-six to sixty-seven. Ayon sa report noon, medyo nadismaya ang Serbian coach sa ipinakita ng Pilipinas dahil daw sa lack of quality ng Gilas sa basketball. Mga dirty player pa daw ito. Nainis kasi si Coach Sasa noon sa ginawa na hard foul ni Paul Lee sa isa sa mga player ng Serbia na parang sinasabi pa nito na hindi daw talaga mananalo ang Pilipinas dahil sa sobrang hina nito. At looking forward daw ito na makaharap ulit ang Pilipinas sa FIBA o sa kahit anong event ng basketball sa kahit anong team o bansa na mahahawakan niya. two thousand two ang Serbia ay nagpalit ng head coach pati na rin ang China at kinuha nga nila ang serbisyo ni Coach Sasa para pamunuan ng Chinese National Basketball Team bilang paghahanda sa parating na FIBA World Cup. Ayon sa ilang report noon, papasok sa magiging laban ng Gilas sa China sa FIBA World Cup two thousand twenty-three ay confident ang mga player, pati na rin ang mga sports media, pati na si Coach Sasa na tatalunin nila ang Pilipinas sa laban nila sa Gilas dahil sa alam naman natin na galing sa mga masasakit na talo ang Pilipinas noon sa Dominican Republic, sa Italy, sa South Sudan at Angola. Ang China ay maaaring mag-qualify sa next round at may tsansang makapasok sa Olympic bilang best Asian finisher sa FIBA World Cup, pero alam naman natin ang nangyari. Kung matatandaan natin, si Jordan Clarkson ang sumira sa pangarap ng China na mag-qualify sa Olympic at pumutol ng kayabangan ng Serbian coach na si Coach Sasa Djordjevic pagkatapos nitong sabihan ng lack of quality ang Pilipinas sa larong basketball. thirty-four big points lang naman ang ginawa ni Jordan Clarkson para paiyakin ang China, lalong-lalo na ang mga fans na confident na mananalo sila sa host country. Trending pa nga noon ang pag-iyak ng ilang Chinese personnel sa live television ng China dahil sa pagkakatalo ng China sa kamay ng ating Gilas Pilipinas. Ang tanging sinabi na nga lang ng Serbian coach noon after ng laban eh, nagkamali ito dati at dapat daw respetuhin ng Pilipinas ng buong mundo pagdating sa basketball. Nadagdagan pa ang karma ni Coach Sasa ng talunin ng Pilipinas ang China sa nakaraang Asian Games. Napakasakit nga ito para sa China dahil sobrang umaasa sila makabawi pagkatapos nilang matalo sa Pilipinas noong FIBA World Cup at nasa China pa talaga ginanap ang laban. Nakataya din ang karir ni Coach Sasa bilang coach ng China dahil kung matatalo nga sila sa Pilipinas sa Asian Games, lalo na sa do or die game, ay mapapalitan ito bilang head coach na nangyari talaga sa napakasakit na pangyayari dahil alam naman natin na panalong panalo na talaga ang China dahil dominated nila ang laban. Sinira lang ni Justin Brownlee sa mga huling minuto ng laban.
Well, si Coach Sasha sa ngayon ay wala na sa poder ng Chinese basketball team. Pinalitan nga agad ito pagkatapos nilang matalo sa Pilipinas noong Asian Games. Hindi talaga maganda kapag nagyayabang ka, no? May karma talaga. As of now, wala pang balita kung nasaan si Coach Sasha, pero may rumor na kinukuha ito bilang head coach ng B C Dubai, kung saan naglalaro si Thirdy Ravena o sa mga European team na hindi natuloy. May nabasa din tayo sa ilang mga report na kung may tsansa nga daw, eh gusto nitong hawakan ng Gilas Pilipinas kung may pagkakataon, na wag na lang sana.